Hi guys! Welcome to Jewel T V. For this video guys ay ituturo ko po sa inyo ang pagkuha ng biometric na ito po ay isang requirement na kailangan natin para sa ating visa application. But before that guys, pakiwan naman po ako ng isang subscriber button at pakiclick nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking pang mga videos. Okay? Simulan natin! Okay guys, first step po, appointment. Yes, kailangan meron po tayong appointment. Ang agency lamang po ang kukuha niya ng appointment at tatawagan ka na lang nila kung meron ka ng schedule sa pagkuha ng biometrics. At papapupuntahin ka nila muna doon sa agency para ibigay sa iyo o ibabalik sa iyo yung passport mo at yung visa application form at yung online na appointment. Ayun ang ibibigay sa iyo. Siyempre dahil ang ating mga dokumento ay nasa agency. So, ibabalik nila, ibibigay dahil yan yung requirement doon sa opisina sa V F S Tasheel sa Malate, Manila. Okay? Pangalawang step po, payment. Yes, magbabayad po. Base po sa aking agency at sa aking amo, employer, ako daw po ang magbabayad niyan sa pagkuha ko ng biometrics. Dahil hindi na daw po kasama yon sa napag-usapan. Okay, next, ang ituturo ko naman po sa inyo kung paano ang proseso o aktwal sa pagkuha doon sa opisina at ano pa ang mga hindi dapat gawin doon mismo sa opisina sa ating pagkuha ng biometrics. Yes, eto na guys. Yan po ang office ng V F S Tasheel International sa Malate, Manila. Okay, papaalala ko po sa inyo guys na bawal po maggamit ng cellphone po dyan. Yes, kailangan i-off nyo po. Dahil kapag kayo ay nahuli na gumagamit ng cellphone, i-reschedule po kayo ulit. So sad, di ba? Sayang lang pagpunta nyo, yung pamasahe nyo, yung pagod nyo. So kailangan sumunod na lamang po kayo. Okay? At may dress code din po yan sa pagpunta natin. Bawal po magsuot ng sando. Bawal po magtsinelas dyan. <laughs> So kailangan formal po tayo. At meron din po na bawal magdala ng gamit doon sa loob ng opisina ng bag. Kung meron po tayong dala, ay paiiwan po yan doon sa baba, dyan sa counter, pero may bayad po. Okay? So, sumunod na lamang tayo sa mga rules nila.
Next po, isi-share ko naman po sa inyo yung actual sa pagproseso sa akin. Okay, una po, sa pagpasok ko po doon sa opisina, uh, sinabihan ako ng security guard na paki-off muna ang cellphone. Pangalawa, chinek niya po ang aking online appointment kung meron. Pangatlo po, binigyan po ako ng form para sagutan. Ilagay na lang po natin yung mga information po natin doon. Sa pang-apat po, sa pagpila po natin dyan, tatawagin po kayo ng counter at i-verify na po niya kung tama o tugma ang ating mga dokumento. At pagkatapos po, paakyatin na po kayo doon sa taas, second floor. Sa panglimang step po, ay magbabayad na po tayo sa cashier. Ang nabayaran ko po noon ay eight hundred ninety-seven point one two. So bali, may kamahalan dahil V I P pa lang nakuha ng aking agency sa kanilang pag-appointment. Gusto kasi nila mapadali na kasi ang regular pala nila ay mura lang, nasa two hundred plus lang. <laughs> Ang mura lang pala dun sa regular sa pagproseso na yon. So bali, pang-anim na step, pinapunta na ako doon sa biometric. O yun na. Uh, ang ginawa sa akin, pinicturan ako. Pagkatapos, yung mga daliri ko na, inisa-isa na yon, na print. Pagkatapos, pinapirma ako. Ayun, tapos na. Yun lang, yun lang yung ginawa sa akin. <laughs> Ang dali lang siya. So dahil nga V I P, ang aga-aga ko doon, pinapunta ako ng alas siyete yung schedule ko doon. Kasi doon nga sa regular time, eight po ang bukas. So dahil nga V I P, maaga pala ang punta doon. Kaya madaling araw nagbiyahe na ako. <laughs> Okay guys, pagkatapos natin maproseso, makakuha na tayo ng biometrics. Ngayon, ibibigay o ibabalik na po natin ang ating dokumento sa ating agency. Kukunin po yan ng ating agency, yung ating visa sa ating pagkuhang biometrics at yung ating passport. Okay? So, yun lang po ang mai-share ko sa inyo. So sana nakatulong po sa mga mag-abroad dyan, sa mga first-timer, sa mga kukuha pa lang ng biometrics. So ito yung pagproseso. At kung may mga katanungan pa po kayo, mag-comment lang po kayo dito. Uh, sasagutin ko po hanggang makakaya ko kung ano yung mga Ano pa na gusto nyong malaman. At sa pagbiyahe, pagpunta dyan, na lalo mga bago pa lang dito sa Manila at mga taga-probinsya, pwede po kayo magtanong sa uh, pagbiyahe, pagpunta po dyan. Okay, so sana nakatulong itong video ito. Pakishare nyo na lang din po para sa ganon, mai-alam na rin ng ating mga kababayan sa pagpunta dyan at pagproseso ng ating pagkuha ng biometrics. So thank you so much. Thank you for watching. Ingat po ang lahat. Bye-bye!